Nangangamba sa kanilang kaligtasan ng ilang residenteng nakatira malapit sa nasunog na kabahayan sa Lipa City. Samantala, ibinahagi ng B F P ang mga dapat tandaan sa pagpapatayo ng bahay upang makaiwas sa sunog. Alamin yan sa report ni Denise Abante.
Sariwa pa rin daw sa alaala ng setenta anyos na si Aling Tita ang nangyaring sunog noong linggo ng hapon sa Barangay Bugtong na Pulo, Lipa City. Ilang hakbang lang kasi ang layo ng kanyang tindahan mula sa nasunog na kabahayan. Karugtong din ng tindahan ang kanyang bahay. Pangamba niya raw ngayon na muling maulit ang kaparehong insidente.
Yung takot, yung nerbiyos, yung hindi mo alam kung anong gagawin. Ako'y walang nadala noon, puros sulo sa katawan lang na damit, nasanay na kami dito. Nandito pati ang mga apo ko nag-aaral, dito mga nagtatrabaho.
Sa huling ulat ng Lipa City B F P, pitong bahay ang natupok ng apoy habang walong pamilya ang labis na naapektuhan ng sunog. Isa na rito ang pamilya ni Judy. Wala raw siyang naisalbang kahit na anong material na gamit kundi ang kanyang apat na anak, ang asawa at ang sarili. Hindi pa rin daw kasi niya lubos maisip kung paano magsisimula matapos ang insidente.
Sa ngayon po ay hindi ko pa talaga maisip 'yan kasi mahirap magdesisyon ng bigla-bigla, lalo't wala namang hawak na <laughs> ano. Siyempre buti kung may natirang konti, may matitirhan kami kahit magsiksikan, pero sa ngayon talaga kita naman wala talaga.
Una nang sinabi ng Lipa City B F P na epekto ng mabilis na pagkalat ng apoy ang dikit-dikit na pagkakagawa sa mga bahay at walang firewall na siyang haharang sana sa sunog.
Kapag dikit-dikit po ang bahay, lalo na po na nandun po kapag may sunog, lalo na kapag may ah, light materials, ang mga gamit po, madali pong ah, kumalat ang apoy at lalo na po kapag walang firewall po.
Aral na rin daw ito para sa mga residente gaya ni na Aling Tita at Judy na sa susunod nilang ipagagawang bahay ay may firewall na at iba yung pag-iingat ang gagawin. Kaya abiso ng mga otoridad sa mga residente.
Kapag magpapatayo po ng bahay, una po kailangan natin yung tinatawag na building permit. Dahil ang ginagawa po, pinaprocess po dito po sa atin sa B F P ng ating mga plan evaluator at nandun po para po mas uh, ikaayos, ikaliligtas ng bawat isa po sa atin.
Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng sunog. Kasama si J R Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.